Isang magandang tanghali, umaga, hapon o gabi sa atin lahat mga parekoy. Ngayon po ay hindi tayo maghahunting. Dito lang po tayo ngayon sa ano. Dito kila Lolo sa may kubo. Dito tayo maghahunting sa kulungan nila. <laughs> Sa kulungan. Dito tayo huhuli ng ating uulamin ngayon. Kaya araw ho ng linggo, wala munang hunting. Dito lang tayo. Dito po tayo maghahunting sa loob ng kulungan. <laughs> Maraming nakakulong dito eh. Yan po. Magpipiknik tayo dito sa ano lang. Hindi tayo lalabas ngayon. Kaya mga parekoy, tara, samahan nyo na naman po kami. Huli tayo ng Tagalog dito. At yun ang iuulam natin, tanghalian. Yan, saka lutuin na rin namin yung ano pala, yung huli namin kahapon na ibon. Hindi namin naluto kagabi, nilinis lang. At isasabay na rin. Gagataan yung ibon at yung huhuli nating labuyo <laughs> dito sa kulungan, titinola naman natin. Bali, dalawa lulutuin natin ngayon. Para ano, may pang-ulam tayo. Ayan, dito si Lolo. Lo, huli ka na. Ayan, manghuhuli si Lolo dyan sa loob ng kulungan ng ano, ng kakatayin natin. Ayan mga pare ko, nakahuli na si Lolo ng labuyo. <laughs> Ito po ang iulam natin, tanghalian natin. Sasabawan, tinola. Masarap yung may nihipan ng ano eh, sabaw eh. Mainit-init. Tapos yung ano, ibon gagataan natin para dalawa rin ang ulam natin. Si Jake pupunta siguro dito mamaya yan. Ano pa, may pinuntahan pa eh. May lalakarin pa yan. Tara mga parekoy, katay tayo. Yan mga parekoy, oh. Ito ang lulutuin natin. Pagsamahin na raw. Gagatayin na. Ito yung ibon kahapon. Ito naman yung chicken. Pagsamahin ng gataan daw. Para isang lutuan na lang.
Lutuin na natin.
Ang ganda. Ang liwa-liwanag. Ito na ba ang heaven?
Uy! Yan.
Wala ka sa langit.
In. Sangkutsa na.
Well, alam ko namang given na may sahod ka, no? Pero matanong ko lang, bakit mo naman naisipang magpakamatay? And to top it all, nagbago pa isip mo. Niloko ko ni Daddy. Hindi mo na talaga yan. Lahat na lang ng lalaking minahal ko, niloko ako. O anyway, para doon lang magpapakamatay ka? Para sa lalaki? Meron ba pa ibang mas malalang dahilan?
Ayan. Chicken.
Yung anak mo kaya, naisip mo anak mo?
Ibon.
Ano yung lalaki pa sa akin? Iniwan lang ito ng tatay mo, pati sa ikaw, babayaran na ito. Sa nag-iisa. Kahit hindi mo makikita kung gaano ka ba swerte. Na meron kang lalaking asawa katulad niya. Nagmamahal sa'yo, sa inyong mga anak. Hindi mo nakikita kung anong kaya niyang tiisin para sa inyo. Kung ano ang kaya niyang isakripisyo para lumigaya kayo.
Ayan mga pare ko, sangkutsa na. Pero kailangan palambutin natin. Kailangan lumambot. Lagyan natin tubig muna. Papusit-sitin natin.
Ibabaw mo na din yung ano. Yung may bigas.
Yung cellphone ko nandiyan.
Mamaya na.
Ito. Ito ba yan? Ha?
Papusit-sitin natin ng 10 minutes para lumambot.
Upuan yung isa.
Lagay mo na dyan.
Iyan, nagpusit-pusit-sit na. Pwede na, 10 minutes na lang pusit-sit niya. Lagay na natin yung patatas. Lambot na yung manok.
Sili. Harang.
Siling harang.
Maharang ini.
Harang ini. Lupa.
Lagay ko na itong gata niya.
Bakit pinatay mo lahat kasama ko? Pagdating sa korte, babalik na rin kita. Lahat mabibili sa pera, pati ikaw, bibiling ko.
Kutsilyo. Gunting, ito na lang. Lagay na natin yung gata. Coco Mama. Baka naman.
Jason!
Konting oras na lang, patuyuin na lang natin.
Alam mo, pagkasama kita, ang saya-saya ko. Nakakalimutan ko lahat.
Wow.
Mga problema ko sa basta lahat para lang sa'yo.
Sarap ini.
Alam mo ba kung bakit?
Lutong-luto na. Oh ha? Yan na mga pare ko, luto na ang ating ginataan. Yeah. Ginataang ibon at manok. Naghalo na yan. Luto na.
Magalit na yun. Pwede ka na.
Buti na lang di nabasag yung eardrum mo. Hayaan mo, isang linggo lang, lilinaw na yung pandinig mo. Basta sundin mo to. 3 times a day, ipatak mo sa tenga mo.
Nanonood. Nanonood pala ito eh.
Lilinaw na yung...
<laughs> Nanonood, pinanonood niya yung kahapon natin.
Okay lang yan. Okay. Tapos, pasok mo tong bulak
Ayan.
<laughs> Miling.
para maiwasan ang infection. Injection?
Oh ha?
Takot ako sa injection, Doc.
Wow!
Anong injection?
Dami. Naghalo ang ibon at manok.
Ang sabi ko, inspection. Inspection? Ba't naman ako inspeksyonin?
Yan.
Uy.
Ako na nga tumulong, ako pa inspeksyonin.
Halika na.
Kaya na tayo mga pargoy.
Pakipirmahan to, Miss Liwanag.
Marang, manay.
Balik sa ko
Klaro.
Alam mo, Miss, napakaswerte mo. Madalang ang nakakaligtas sa ganong klaseng sitwasyon. Buti na lang dumating si Alex.
Sinong Alex?
Pinalit na sa'yo.
Ah, yung parang alkansya ang mata, yung singkit?
Pinsan ko yun.
Ilabas mo dito.
Pakisabi sa kanya na ang galing-galing niya.
Tama lang.
Nung tinutukan niya ako ng baril ng killer, akala ko mamamatay na ako. Buti na lang dumating si Mamang Singkit. Pakisabi, thank you, tsaka pakisabi na okay siya.
Alam mo, lahi talaga kami ng mga magagaling. At ako nagturo doon.
Gusto ko eh. Gusto ko.
Ah, inspector ka dito sa ano, sa NBI?
Ano sabaw.
Hindi.
Walang sabaw. Natuyo na.
Ano ako?
Okay.
CA.
Ano CA?
Confidential Agent.
Ano yun?
Kumbaga, ano, ang posisyon ko bale, mas mataas lang ng konti sa nagtitimpla ng kape.
Okay ka rin, ah?
Bilib ka na ba?
Kaya na tayo.
Hindi.
Ah, sir, ito na yung file na pinahanap niyo sa akin. Kaya lahat ng data para makakuha tayo ng lead. Sige, sir.
Walang abaw.
O ikaw, ayos na yan.
<laughs> Natuyo ah.
Ayos na ho, sir. Napirma na nga ako, sir. Alex, siya nga pala si Ana.
Dito may di ilagay yung ano para may upuan ka doon.
Ana, si Alex, pinsan ko.
Hi. Gusto kong magpasalamat dun sa pagliligtas mo sa akin kanina.
Ha?
Ah,
Manang, manay.
salamat. Salamat.
Ano kaya yan?
Ah, salamat. Doon, parte marami doon.
Kain na tayo mga pangkal.
Hindi, Alex. Salamat daw. Bakit may bula ka sa tenga?
Ito lang tayo. <laughs>
Nangangamoy na yan, ano? Ay ko! Pagtimpla mo nga ako ng kape! Ito naman masyadong pikon. Sembrano! Halika nga! Dali na. Ah, Miss Liwanag. Mahatid na kita sa address na hinahanap mo.
Salamat.
Ibig ng Pangulo na makipagtulungan tayo sa ibang law enforcement agencies para sa ikalulutas ng kasong ito sa lalong madaling panahon. At ikaw na napili kong mamuno sa investigasyon. Ang mahalaga, mahuli natin ang killer at malaman natin kung sino ang utak sa likod ng pagpatay. Understand? Naiintindihan mo ba sinasabi ko? Pakiulit nga, sir, kung ano yung sinabi niyo. Sige! Basahin mo na lang yan!
Kain tayo. Bog, kain na Bog. Jeng! Kain ka na.
Manang.
Alam mo malambing eh.
Yan, ito sa ating masarap yan, bago pa. Ano pa ang kailangan nila?
May ibang sabaw? Miss,
Ho?
Lambot nitong manok.
dito ba 55 Katapusan Street?
<laughs>
Ah, dito ho, kakain ho kayo. Masarap po dito, mura, malinis. Cherry!
Natuyuan.
Senyorita? Ana! Boss, maraming salamat ho. Dito na ako. Sorry, nababa na ako.
Ano? Okay ka na rito?
Oho, okay na ako dito. Salamat ho.
Ah, sige. Okay.
Mumulot ng basura.
Garden oh.
Cherry!
Ha?
Garden. Ano?
Senyorita?
Karne.
Senyorita, Bakit ko kayo biglang napaluwas? Ana, magmula ngayon, Ana na itatawag mo sa akin, ha? Eh bakit nga ho kayo biglang napaluwas?
Yan.
At saka, ano yung mga dala niyo? Saan niyo nakuha yan? Ay nako, mahabang kwento. Basta, kailangan ko ng matitiran. Saan? Dito. Tara na, bilisan mo. Huwag ka mahihiya. Mang Nestor, si Ana ho, best ko sa probinsya. Magandang gabi ho. Huwag ka mahihiya, asawa ng amo. Ay! Kabayo ka, kabayo! Kabayo, Mang Nestor naman eh! Susumbong ko kayo sa asawa niyo! Mani! Bata, manyak! Eh, kahit na for the meantime. Huwag mo ako may English-English. Basta iudod ko pagmumukha mo dito sa skino ko. Eh, kawawa naman yung kaibigan ko eh. Eh, bakit dito? Ano akala mo sa bahay? Bahay ampunan? Ba, hindi birong hirap ng buhay ngayon. Magdagdag ka pa rito na isang salamunin. Makakatulong naman ho sa atin si Ana eh.
Baka nanonood ka.
Sige na naman ho, Aling Nena.
Nanonood ka?
Eh, habang nagtitinda naman ako sa tindahan, si Ana
Nakatulog.
Hindi nga.
ho makakatulong naman habang nagluluto
Nana.
Pinanood mo yung video namin?
kayo dito. Sige na naman, Aling Nena.
Ano na? <laughs>
Oo na, oo na!
Buksan mo lang ng buksan.
Kumakain kayo yun.
Palagay mo, nakalagay kaya sa guhit ng palad?
Para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan, ako po si JP Soriano ng GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino.
Jing, lika na! Si Jing.
Baka nandun sa titignan nila na lupa.
You're watching Takilya Gold
Bumili ng lupa.
Daddy, chocolate ko ah!
Sige, huwag ka mag-alala.
Mga parekoy, nakaraos ang ating tanghalian mga parekoy. Masarap po yung ulam. Pinaghalo namin yung ibon at manok. <laughs> Ay tatatlo kaming kumain. Wala si Jing, hindi dumating si Jing. Shoutout po tayo mga parekoy. Shoutout natin lahat ng mga nagpapa-shoutout. Shoutout po kay Sir Cesar de Guzman. Sir, shoutout. Magandang hapon po. Hindi ho kami lumabas ngayon. Dito lang kami sa kubo. Shoutout din po kay Sir Reben 2000 ng Canada. Shoutout sir, magandang hapon o gabi dyan sa inyo dyan. Maraming salamat po at nakasilip din kayo sa aming munting channel. Shoutout din kay Big Flor Garcia. Shoutout parekoy, magandang hapon.
Eli Junior Kumahad, shout out sir, magandang hapon. Ilocano Sniper PH, shout out Parikoy, magandang hapon. Bobby Alalan, shout out po, magandang hapon. Rafi Lastimoso, shout out po Parikoy, magandang hapon. Team Tokayo, shout out po, magandang hapon. Romy Bilog, shout out Parikoy, magandang hapon. Gina Mendoza, shout out madam sa lagi mong panunood sa amin. Maraming maraming salamat po. At lagi niyong sinusubaybayan pala ang aming mga video. Eugene Arigo Kabakungan, shout out Parikoy, magandang hapon. John Paulo, shout out Parikoy, magandang hapon. Kagawad Tata ng San Gabriel, shout out sa inyo dyan sir, magandang hapon. Shout out na rin sa lahat ng mga kasamahan mo dyan. Alan Mitra ng Saudi Arabia, shout out pa Alan. Paring Tirang Bisaya, shout out Parikoy. Magandang hapon. Uy, may tumitilaok pa. Lan Hunter TV, shout out Parikoy. Naimbag nga malem mo dita Isabela. Kabagis Hunter, Kabagis, shout out manen. Naimbag nga malem mo dyan. Roland Cortez, shout out Parikoy. Jonel Quinones, shout out Parikoy, magandang hapon. Nomer Escalante, shout out Parikoy, magandang hapon. Marasigan Channel, shout out Parikoy, magandang hapon. Lahat pong hunter, shout out po sa inyong lahat. Shout out din po sa mga lahat ng subscriber po namin. Lahat ng silent viewer po, shout out po sa inyong lahat-lahat. Yun hong hindi ho na shout out, mag-comment lang po kayo sa mga bago naming video para makita namin at ma-shoutout namin kayo sa susunod na vlog. Ayan po. Sige po, hanggang dito na lamang po ang aming video at maraming maraming salamat na naman po sa walang sawang panonood at pagsuporta sa amin. Hanggang sa muli po. Bye-bye.